It's raining. My plants are happy. Ito yung gate na ay tinanim ko malapit na. Iyong mahangin na din. Heavy rain.
Maulan na umaga guys. Nagawang katuwaan ng mga bata na dito maglaro sa aming bakuran. Kasi walang putik. At ako naman kumakain ng ginataang saging. Pinakro ang tawag dito sa amin ito guys.
Ibon! Ibon lang, luta! Gusto ko makita! Din!
Dalawang araw na maulan dito sa amin guys kasi malapit na yung Peñafrancia. Parang ganyan ang sitwasyon lagi. Yung umuulan ba? Kailangan maging marami ang tubig doon sa ilog. Kasi yung Peñafrancia, yung patron ng mga Katoliko ay pinaparada sa tubig, sa ilog, sinasakay kumbaga sa bangka. Yan, procession. Ngayong September yan. Hindi ko lang alam guys kung anong petsa. Basta tuwing September yan ginaganap. Ayan. Ang gugulo nila. Yan, sarap maging bata guys. Ayan, bye-bye na mga bata. Enjoy your life while you are kids. Ayan. At ako naman guys, patuloy ang aking kain. Paunti-unti lang to guys kasi maulan. Nagluto ako ng ginataang saging na saba. Ayan. Kain tayo Ate Lawrence, Sisi, and Jess. Ayan yung kapitbahay oh. Ayan. Okay, kain tayo. Ang sarap-sarap. Ayan, simpleng pagkain po. Ayan. Thank you for watching. God bless.
Hey.